Hi guys! Good morning! Mga kawaiti ko dyan! May ichika lang ako sa inyo ba about my life. Before ko mag-umpisa sa akong chika-chika, follow naman ninyo ako. Subscribe, like and share sa akong YouTube channel, Alma U A E Driver, ug sa akong Facebook page, Abra Driver ng Abu Dhabi, <laughs> or Mamita Alma. Follow, follow na tayo guys. Hi, hello, kumusta na kayo guys? No, long time no see, long time no heard. Actually guys, nagmaniho ako guys, papunta ko ng Dubai. Tingnan ninyo ang ano ko guys, oh. Madilim pa kasi madaling araw pa eh. Nag-ilaw nga ako sa loob ng sasakyan. Diyan lang yan ang kamera ko kasi hindi ako nag hindi ko yan hahawakan ng matagal kasi baka madadali tayo sa scanner na using mobile phone while driving din, ang laki ng penalty guys. So kaya dyan ko lang yan ilalagay habang nagkukwento ako sa aking buhay ng, ng <laughs> sa mga pangyayari sa aking buhay na naranasan dito guys. Alam ninyo, alam ninyo guys, mga amigos amigas, ang buhay ko dito no as a transportation company driver, ang hirap. Ang hirap talaga. Pero pag masaya ka, parang hindi mo maramdaman ang kahirapan eh, ang hirap na dinanas mo. Kung masaya ka sa trabaho mo, hindi mo maramdaman na nahirapan ka. Pero pag talagang ano pala guys, yung hindi ka na masaya, doon mo mararamdaman lahat nung parang may galit ka, yung puot mo, na yung hinanakit mo, doon mo maramdaman. Silaw ba guys? Kung patayin ko, madilim kasi ang araw. Oh, madilim ang, <laughs> madilim ang mukha ko, madilim ang araw. <laughs> Napraning na ako nito guys. Gumising ako guys, one forty-five ng madaling araw. So naligo, dali-dali. Naligo, daligo. Tapos, ayun, bumaba ako sa bahay sa awa ng Diyos, alas dos y media. Tapos, ano, papunta ng garahe. Tapos na to, ito, nagmaniho pa ako, kadlawon, alas kwatro diyes as this time. four ten ng umaga. Kasi may susunduin ako ng four thirty guys. Bahala, malate ako ng konti. Kapoy na ko eh. Ganito pala guys, pag hindi ka na masaya sa trabaho, no? Parang ano ka na lang, disi-, desidido ka na ba na i-give up mo ng sarili mo sa, sa kanila kasi hindi ka na masaya eh.
So kaya nga guys na para ma-share ko din sa inyo ang buhay ko dito, kung anong mga naramdaman ko, anong mga nangyayari, ganon. Tapos kahit ang dami ko naman problema guys, pero pag nakaharap ako <laughs> sa camera, bungis-ngis talaga ako. <laughs> Actually guys, no, ito ang aking ano, stress reliever, <laughs> ang mga social media ko. Pero ano lang yan guys, mga pangpalipas oras ko lang naman yung mga social media ko. Bahala na wala akong income dyan, basta nag-enjoy akong mag-upload ng mga videos tulad ngayon. Nag-i-enjoy akong isi-share ko sa inyo ang aking life dito sa U A E. Habang nagmamaniho ako, chika-chika tayo, nasaan na ako. <laughs> Madilim pa kasi. Ah, actually, nandito na ako sa Dubai, alas kwatro dose na. Ah, nasa inside Dubai na ako eh. Pero siguro mga, ano pa, mga twenty minutes to thirty minutes pa yata ako makarating sa ano, location ko. So yan na guys ang buhay ko dito guys, no. Hindi madali ang driver dito. Lalo na sa trabaho ko na transportation company. Ang driver is risky na trabaho. Very risky talaga ang trabaho namin. Yung sa mga ano, family driver, mas relax sila eh. Iba sila sa ano namin, yung sa transportation company, iba. Talagang malaki ang kaibahan sa transportation company driver at saka sa family driver. Kaming mga transportation company, rat-rat kami, lahat ng oras nasa daan eh. So kaya nga, half of our life guys, no? Ipaalam ko sa inyo, half of our life nasa hospital, ang kalahati nasa sementeryo talaga. Sa totoo lang, promise. Tapos, ayun lang, di, di lang tayo makalimot ni God na lagi niya tayong pro- protektahan all the time. So, yun na siya guys. Saka, sobra na ang sa kahaba ko na ng pagtatrabaho ko dito guys. Itong after five, before five years na ko na itong naramdaman dito sa trabaho ko na ano na, parang hindi na ako masaya. Kumbaga, ito na ang aking destiny dito sa company namin na parang Uh, hindi parang, desidido na ako eh. This is my last term na lang siya guys, na i-give up ko na ang sarili ko sa kanila kasi puro na lang stressful, puro na lang hinanakit ang nararamdaman ko sa kanila. Ewan ko sa ibang mga driver, basta sa akin lang yun na side ha. Sa ibang driver, ewan ko kung di ba nila nararamdaman yung nararamdaman ko. <laughs> Basta i-share ko sa inyo guys, shout out dyan sa mga nakarelate dito sa mga naramdaman ko. Shout out sa inyong lahat dyan. Kasi sobra naman ba? Kayod ka ng kayod, tapos alam niyo guys, kaming mga driver, hindi namin maiwasan na makakuha kami ng mga penalty sa labas, yung mga traffic rules violation. Minsan, mava-violate namin eh. Hindi, wala namang perfecto na, na driver. Ayun no, may nakislapan naman sa radar, pero sa kabila, <laughs> nakita ko eh. Ano, naka-fix lang ako ng ano, naka-fix ako ng speed limit ko. Nasa one hundred twenty ako pero naka-fix ako, cruise control. So, yan ang ano namin, yan ang buhay namin dito. Tapos, ito na guys, it's about time na na gusto ko nang bumalik sa amin, sa ating bansang Pilipinas, ng, <laughs> sa, sa ating bansang mahal na Pilipinas. Pilipinas kong mahal pala. <laughs> Nagrambang. Nag, nag ano, nagrambol naman tong akong istorya, oy. Yan siya guys, ang hirap na naranasan ko. Ilang taon pa naman dito. Ngayon, wala, hindi na ako masaya sa trabaho ko guys. Sa totoo lang, nag-ano lang ako dito, nagstay lang ako dahil sa anak ko. Kasi noong ano pa sana ako eh, twenty nineteen pa sana ako magpo for good. Kaso yun nga, gusto ng anak ko na pupunta muna siya dito kasi gusto siyang mag, uh, mag-experience kung ano ang buhay ng O F W. So, okay. So, kung saan siya masaya, syempre guys, anak ko yun. So, kung saan siya masaya, susuportahan talaga natin ang mga anak natin, di ba? Mga nanay, mga tatay, kung saan masaya ang mga anak natin, di ba? Susuportahan talaga natin. twenty nineteen pa talaga actually ako guys na nag-ano dito, hindi na sana ako mag-renew. So, nag-ano ang anak ko, napupunta siya dito. So, okay, steady muna ako. Ngayon, umabot na rin ako ng since twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, apat na taon. Nandito na siya. So, Ngayon, is about time na na mag for good na ako kasi ano naman daw siya dito. Okay naman daw siya, kumbaga nasanay na siya. Inantabayanan ko lang talaga ang na hindi na siya magiging boring ba, na hindi, ayaw ko naman na biglain siya na iwan dito. Tapos, uh, ayun na nga, and ayaw ko na nga ding mag-renew noong itong taon na to, last January twenty twenty-three. Gusto ko na sanang mag for good. Tapos, napigilan lang niya ako na wag na muna ma kasi, wag na muna ma kasi hindi pa ako ready. Sabi ko, ay ganon. O yun. So, nag-renew ako last January. Nag-renew ako ng, nagdadalawang isip ako na mag-renew. Pero, dahil sa anak ko, talagang nirenew ko ang visa ko para mag-stay pa ako dito sa Abu Dhabi nang dahil sa kanya. So ngayon, nag-offer talaga siya sa akin. Siya ang nag-open na okay na ma, ano na lang, pwede na, tapusin mo na yung visa mo ngayon, itong, itong ano, kontrata mo na yon. So mag for good ka na. Tama na lang, magpahinga ka na kasi okay naman ako. Yun, tinanong ko siya, sure? Oo, okay na. Kasi ayaw ko naman na biglain ko, naiwan ko siya bigla guys, kasi baka ma-depress eh. Eh tapos mag for good ako. So hindi rin ako mapalagay doon kung yan ang mangyayari sa kanya, di ba? So ngayon, talagang ano na siya sa sarili niya, kampante na siya, okay na daw siya kasi may mga friend naman din siya. So, okay na. So ngayon, parang ano na, one, one year na lang mahigit ang ano ko dito. Matatapos kasi ang kontrata ko twenty twenty-five by January. So, yung time na yon, mag-end na talaga ako dito sa aking trabaho sa company. Kasi pagod na sila eh. Mga toxic na. <laughs> Toxic na sila masyado guys. Pero alam ninyo, kung may mag-offer sa akin ngayon, from now, kung mag-, may offer sa akin ngayon na family driver, tapos maganda, okay din ang sahod, maganda ang offer. I-give up ko talaga, resign ako kagad itong company ko na to. Shout out dyan kung sinong gustong mag <laughs> naghanap ng driver dyan as a family driver. Pero, depende sa sahod eh. Siyempre, no? Kung maganda ang opportunity, so why not? Resign, alatol talaga ako dito.
Pag meron, pero pag wala, okay lang din. Tapusin ko ang kontrata ko, uwi na ako sa Pilipinas. Yun ang option ko guys. So, yan ang aking i-share sa inyo for today's vlog. Yun ang aking buhay dito. Pero marami pang istorya guys. Ang haba pa ng naranasan ko dito. Ang haba pa guys ng istorya sa buhay ko. Daming mga pangyayari <laughs> na hindi nyo nalalaman. So, nasa inyo na yan kung ano ba kayo. Ano ba yan? Na agree ba kayo dyan sa mga sinasabi ko? So, see you in my next video and don't forget to subscribe, like, follow, and share na din sa aking mga social media account. May TikTok pa din pala ako guys. <laughs> Panglibangan guys ba? Thank you for watching and God bless. Be happy lang tayo guys always and be healthy. Bye-bye! God bless everyone! Drive muna si Akits.